Ngayong araw mga bro, sa panibago kong vlog, may gusto lang ako i-share sa inyo. Tungkol nga pala ito sa aming shaft earthing device dito sa aming barko. Ito nga pala ang aming main engine. Nandito nga pala ako sa aming bottom platform upang puntahan ang monitor ng aming shaft earthing device. Kung mapapansin nyo, ito nga pala yung propeller. Ito nga pala ang monitor ng aming shaft earthing device mga bro. Kailangan ko lang muna tong i-switch off. Bago nga pala kami bumaba dyan mga bro, kumuha na pala ako sa aming engine control room ng pamalit ng silver graphite brush mga bro. Kung mapapansin nyo mga bro, may marking siya, yung pagkakaiba ng kulay niya mga bro. Bale, ito nga pala yun mga bro, yung papalitan namin na carbon graphite brush. Ito nga pala yung single bracket, ito naman yung double bracket mga bro. Yan yung mga brush holder. Bale, kung mapapansin nyo mga bro, bumaba na kami dyan at i-check namin ng maigi. Ito nga pala yung double bracket brush holder mga bro. May spring lang naman yan kung mapapansin nyo mga bro, inaangat ko lang ng konti. Ito naman yung single bracket brush holder. Yung connection niyan papuntang millivolt meter mga bro. Bali, inirehan nga pala yan ni paring Jeffrey mga bro. Shout out sa'yo pre! Kung mapapansin nyo, para matanggal yung mga dust at yung mga carbon deposit na naiwan sa bracket holder mga bro. Bali, binugahan lang namin ng hangin yan mga bro. Kung mapapansin nyo, may airgun siya na hawak. Tapos, kinalas niya na yung pinakang silver graphite brush sa bracket holder niya mga bro. Kung mapapansin nyo, inaangat lang yung pinakang may spring. Tapos hinuhugot yung silver graphite brush. Bali, binugahan lang ulit ni paring Jeffrey dahil nung kinalas yung silver graphite brush, meron pang mga naiwan. Bali, ginamitan lang pala ito ni paring Jeffrey ng spanner mga bro upang kalasin yung lumang silver graphite brush sa pinakang bolt niya. Kung mapapansin nyo mga bro, niluluwagan na. Bali, hindi nakakalasin mga bro yung bolt dahil U-type lang yung pinakang connector nito mga bro. Bali, nandito naman kami mga bro sa single brush holder mga bro. Kung mapapansin nyo, inirehan lang din. Tapos tinanggal yung pinakang silver graphite brush ni paring Jeffrey mga bro. Kung mapapansin nyo, inirehan niya lang ulit nung makalas na yung silver graphite brush. Bali, ginamitan lang din ni paring Jeffrey ng spanner upang luwagan ang bolt mga bro, para matanggal yung pinakang connector ng silver graphite brush. Kung mapapansin nyo mga bro, ganun lang din ang ginawa niya kagaya nung sa nauna. Tapos chinek ko na pala yung pinakang natanggal na silver graphite brush. Kung mapapansin nyo, itong tatlo sa kaliwa, yan yung luma. Tapos itong tatlo sa kanan, yan yung mga bago na aming kakabit. Bale, itong single brush holder, dito nga pala una kami nagkabit. Dahil isa lang naman na silver graphite brush dyan mga bro. Kung mapapansin nyo, ipapasok lang ni paring Jeffrey yung pinakang U-lugs niya sa pinakang bolt.
Tapos gagamitan lang din naman yan ng spanner mga bro. Kung mapapansin nyo. Bali nang masecure na ni paring Jeffrey yung graphite brush sa pinakang holder, hinigpitan niya na ng maayos yung pinakang bolt nito mga bro. Kung mapapansin nyo, ganun ang ginagawa niya. Ang pagluwag lang naman ng mga bolt mga bro ay counterclockwise, din ang paghigpit clockwise mga bro. Bali ganyan lang pala maglagay ng graphite brush mga bro sa pinakang bracket holder niya. Kung mapapansin nyo, yung pinakang may spring, binababa lang. Dito naman sa baba, ganun lang din ang ginawa. Pinasok lang muna yung silver graphite brush, tapos binaba yung pinakang spring. Tapos ikakabit na ni paring Jeffrey yung pinakang U-lug sa bolt mga bro. Bali yung ground na yan mga bro, nakakonect sa hull ng aming barko. Bali kapag umiikot nga pala mga bro, yung propeller na yan ay nagge-generate yan ng voltahe. Mababa lang naman ang voltahe na nagge-generate yan. Minsan nagre-reading nga kami, umabot lang ng 25 millivolts, 26. Pero dapat hindi lalampas ng 50 millivolts dahil kailangan na yan i-maintenance kapag lumampas na sa 50 millivolts. Nililinisan nga pala namin yung pinakang slip ring niyan mga bro, o kilala rin bilang silver alloy band. Bali yung nag-generate na voltahe mga bro ay may epekto nga pala yon sa bearing ng main engine. Maaari itong maging spark corrosion mga bro. Kaya lagi namin itong minomonitor at chinecheck upang maiwasang mangyari yon dahil malaking problema kapag ang main engine bearing ang nagka-problema. Dahil kami ang mga member ng electrical team, maaari kaming questionin at tanungin kung bakit hindi ito nagpa-function ng maayos, kung ginagawa ba namin talaga ang aming mga trabaho o hindi. Kaya after namin mapalitan yung silver graphite brush, chinek namin kung nagpa-function ng maayos yung pinakang spring niya. Dahil kung hindi na yan, maaari na yan palitan. Meron naman kaming mga spare dito sa aming barko mga bro. Mahalaga kasi yan mga yan, kaya kinakailangan laging may spare. Kapag nagpapalit nga pala kami ng silver graphite brush, nire-report na agad ito ng aming electrical officer upang ma-requestan ng panibagong spare. After nga namin magpalit, syempre, at ma-check, inon na namin itong pinakang monitor niya mga bro. Bali gusto ko lang i-share sa inyo mga bro kung paano kami nag-maintenance sa aming shaft earthing device at kung paano kami nagpalit ng silver graphite brush. Sana makatulong ang video na ito sa inyo mga bro, lalo na sa mga baguhan at hindi nakakaalam ng ganitong device. Sa mga nagbabalak mag-electrician dyan sa barko, para sa inyo ang video na ito. Sana makatulong sa inyo at maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aking mga video. God bless sa inyong lahat.